Uh, good morning mga kabangka, uh, welcome back na naman sa ating munting channel, uh, Problema, Pobreng Malipayon Channel.
Eh, bakal dat ng malit. Asin,
At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na ina-upload natin araw-araw, uh, pag-subscribe na po. So ngayon mga kabangka, uh, yung dating bangka ko na luma na, so inayos ko tapos ni-repair ko kasi yun nga, may kaibigan tayo na uh, galing Romblon na gusto din gamitin yung bangka natin para mapakinabangan din niya. So yun, uh, inayos ko yung mga plywood kasi may marupok na mga kabangka sa mga gilid. Tapos inano na natin, pininturahan na rin natin para may gagamitin naman siya pang kahit papaano pang hanap buhay or mga pang ulam-ulam lang niya. So yun mga kabangka, ipakita ko sa inyo mga kabangka yung ano, yung mga old natin na mga bangka para ipagamit sa kanila.
Aman. Mga istorya yan, oh, sa kono. Istorya kaya sa among vlog. Ang kada kwarto, kung adlaw. Bako. Dapat may bayad lang.
Ya, ko buhay man to, no? Manday.
Wa taga pintura sa kuburan.
Manday ganita.
Ada buo manday. Ginaubo ka nila nga ako. Sa
Di ba tulog?
di sa buwa tran sa lang ang pintura bay.
Buhay gani mo pamanday itong mga kabinet. Punta pintura.
Ako ang glamon. Ay glamon sa ako. Sa mo kalay. Buwa man buhay.
Ito ba ang pinainom mo? To.
Hey! Oo nga. Oo nga, Pilipinas. Tuba ang bira. Ora na oran eh. Sabay. Di pa kalang napay, imo ko imo ka makaon.
Tawag kita daw sobra. Treinta. Umo treinta. Wala niya. Huwag gatas niya mo.
Bad dito.
Ha?
Ngo jaos ba daw?
Oo.
As ba daw kali ah?
Turde.
Pista na ang
Linggo wala nada.
Pista sa Biray?
Sa banda.
Ha?
Kahapon pista sa Biray, isang ato malay.
Sa ano to? Sa unahan na naman to. May barangay ko.
Hmm. Naman na.
Ano ba yun?
Dito dito na mo dyan. Dito na dito na mo. Dito na mo ano, balik motor. Ha? Ito yung gadget ko nga, ang motor. Ah, iya. Kaya niya tawag ko.
Bakal, nauga. Sigarilyo. Aglapad.
Dadaw!
Tunga ang sigarilyo, aglapad. Hmm, bakal. Ah, cellphone mo buhian. Cellphone mo ito kasi buhian. Timpla ko po.
Ko.
Kaya bro,
Oo.
biniw tayo sa iwa. Pagkatao na to, di na magsugit kay Amy nga ginamot eh.
Hmm.
Maldita lagi, maldita mo kayo eh. At least kin pulupad ang kwarta to sa kay kumangod.
Gilan.
Mga takot plangga sa kumangod ran. Ay, sandagon, mga gin... Adapit na ko, di, mabalot na ko nga.
Oo.
Oh, kita tatlo na kau nga. Kung tayo makita mag-isip niya, kahit paano.
Okay.
Pero kung bayaw to, langga na ko to, kita tumambal na ko.
Balos-balos mo lang matunan.
Oo. Masin manal ako. Tungkol sa email ka magkulit ko sa ana eh, patay, pati din kay email. Ay, nagmula lang ko eh.
<laughs>
Ako pa lang ko nga. Ako ta magulang. Subo, gila mga ako magulang at sinabi sa ako. Ah. Pero may may iba na ko rin ako mga ipag iba na ko tayo. Mas malala ko ay.
Okay.
Ay pagtanaw ko kuno yung lagot sa kundi. Bo!
So yun na mga kabangka, natapos ko na siya na mapinturahan.
Ito bo!
Yan na siya oh. Yan. So lahat na lang mga kabangka, inubos ko na ng blue kasi magastuhan tayo pag ano, pag lagyan pa natin ng mga rebete.
Kalau sana barrier.
Yo, may barya din.
Rebete, I mean, uh, yung sa mga gitna ng mga kulay-kulay. So yan. Uh, binuo na lang natin siya ng blue. Yan. Yan, puro blue na lang yan lahat. Para isang anuhan lang din. So actually mga kabangka, tapos na yan. Yan. Yan siya mga kabangka. Uh, tapos na yan. So mga gamit na yan kabangka pag ano, buka, uh, mamaya tuyo na yan. So bukas baka magamit na rin yan. Kasi wala namang problema mga kabangka. Kasi yung katig, ito na rin. Yan siya oh, yung katig. Tapos yung dulo, wala pang ano yan sa harapan. So saglit lang naman yan kabangka. Tapos yung batik niya, ito yung batik niya mga kabangka. Yan, nakita nyo kanina, sinander ko rin to. Yan siya oh. So tapos na rin yan. Tapos yung gagamit pala kabangka yan oh. From Romblon.
Tablas.
Yan. Oh, Romblon Tablas daw mga kabangka. So kaibigan ko yan. Matagal ko na matalik na kaibigan niya mga kabangka. So yan yung gagamit nito para may pang uh, ano na siya, pang hanap buhay kahit konti. Yan. So yun mga kabangka, dito na lang muna muli yung update natin sa ano, sa vlog natin sa YouTube channel natin. Uh, thank you mga kabangka. Uh, maraming salamat. Andiyan kayo lagi na sumusuporta sa ano natin, sa mga vlog natin. Uh, thank you mga kabangka and God bless.